So ayan mga kaibigan, magandang hapon po sa inyong lahat. Ipapakita ko po for today yung kinuha kong nyog na may dahon na. So tumubo na ito kasi maraming nalaglag sa puno sa bundok nung nagpunta kami. So habang ako po ay nagpapahinga, naisip kong uh, gumawa ng bonsai coconut. So nag-start ako, nag-start kami sa yung mga ano, yung mga maliliit pa ang tubo. Pinabuksan ko sa tatay ko din, kinain namin yung nasa loob. So ayan, natanggal ko na yung na iniwan ko na ano kahapon, bunot. Ayan, tapos kinayod ko na rin. Ayan. Hindi ko na open yung camera, na-post ko pala. So kakayurin ko, oh, so, kinayod ko lang siya ng ganyan para kahit papaano eh magandang tignan yung bunot, ah, yung bao. Kasi hindi natin yan itatanim ng buo para may design. Ang pinaka-design yung ilalabas natin yung pinaka upper part ng bao. Mahal din po sa online ito pagka umorder. So tulad nga ng sabi ko, mas maganda sana yung kulay red or yellow. Kasi yun talaga yung mga binobonsai na nyog. At yun talaga, at saka sila yung bonsai na nyog. Yung kulay ganun. Kasi may tanim kami sa bundok, kulay dilaw. Umorder kasi kami ng isang puno na bonsai. So, pero ito pwede na po yung kulay uh, green. So kung anong available, idadagdag lang natin sa ating mga halaman. So ayan, medyo napakinis ko onte yung dito. Dito sa ilalim, hindi ko na po yan pakikialaman. So, ito yung ugat. Itatanim ko lang mula uh, medyo hanggang dito, mailabas lang yung uh, ano, upper part ng bao. Importante may ma-absorb yung, maibaon natin yung onting ugat para maka-absorb siya siya ng nutrients. So ito, meron ako liha at ating lilihain. At yung iba naman po ay nilalagyan din nila ng uh, varnish para lalong kuminang yung coconut shell.
Maganda rin po ito gawing halaman. So yung mga may sobra-sobrang nyug dyan, pwede nyo rin pong gawin ito kaysa umorder kayo online. Pwede ilagay sa loob, pero kailangan pa rin ipaarawan. Yan. So tig-iisa kami, nanay ko, kapatid ko, yan. Tig-iisa kami ng inuwi. Pinagbalatan ko rin sila. So, ayan. Halos wala na yung mga umusli na natira na coconut husk. So, maya-maya itatanim na natin. Actually, maganda sana ito sa clay pot, pero wala pa ako available. Kaya nga lang, kailangan na natin itanim kasi baka mamatay. Meron akong lumang clay pot dito. So, doon ko muna ilalagay. Ayan. So, dito ko po muna ilalagay sa mga luma kong clay pot. Uh, nilagyan ko na rin po siya ng mixed soil. Ipa, at saka yung ano. Ayan. So, gusto ko lumitaw o lil, gusto ko na nakalitaw yung upper. So, it's either ganyan. Pero, saka na kasi medyo hindi pa abot ng ugat yung lupa. So, magdadagdag po tayo ng lupa.
Tsaka pagka may time ako at stable na siya, kikiskisin ko siya ulit. Pero syempre, hindi ko na bubunutin. Medyo iangat ko lang onti sa lupa. Kikiskisin ko siya and then lalagyan ko ng varnish para mas kumintab yung ating bunot. Ah, bunot coconut husk. So, kailangan kong habulin yung uh, haba ng ating ugat. Coconut ha, uh, ito mix soil na nilagay ko sa iba, uh, sa ilalim. Sa ganon, medyo madali mag-drain. Tapos ito naman sa ibabaw, mix din pero mas matapang yung lupa. Para hindi siya matuyo. So, yan. Medyo itatalingi ko onte kasi itong ugat, ika nga, kailangan kong habulin ng lupa. Or, lalagyan ko na lang siya ng coconut husk mamaya. So, tat-, lalagyan ko dito sa ibabaw. Nang sa ganon, ay mag-hold ng moist. So, yun na lang gagawin ko kasi mahirap siyang habulin dahil medyo maikli pa. Yan. Iilalim pa yan kasi matapang yung lupa na nasa ila-, nilagay natin sa loob, medyo mas maraming. Yung unang media natin na binuhos ko kanina ay mas matapang yung iba. So, ayan. Okay. And then, huy! Tumigil. So, ito yung kiniskis ko rin kanina. So, yung side lang na may, uh, kung saan tumubo yung ugat, doon ako naglagay ng coconut husk. Ayan. So, dito, litaw. So, time will come, pagka humaba na itong mga ugat, iaangat ko na siya. Para gusto ko kasi lumitaw yung halos three-fourths ng ating uh, bao. So, dito naman, maglalagay tayo ng mga bato-bato. Masyado malaki. Ayan.
Lagyan natin ng onting toppings-toppings. Ang gumanda-ganda naman ang ating coconut, bonsai coconut tree. So mamaya, i-sprayhan ko lang siya ng tubig. So ito, ilalagay ko dito. Diba? So, i-sprayhan ko lang. Tatanggalin ko lang yung mga lupa na nasa ibabaw. So, tamang spray lang po para bumaba yung ano, magsettle yung lupa. So, ayan na mga kaibigan, ito na po ang ating finished product na gawa. Ang ating ginawa ay bonsai na nyog. Yan. So, yung mga gustong gumawa dyan ng bonsai na nyog, yung mga may mga tanim dyan at tumubo lang, maaari nyo pong gawin. So, yan. Ang cute niya, oh, kasi andyan ang ugat dito. So, pinaganan ko lang siya ng malaking coral reef na sa ganon. Ito kasi mag-hold ng moist dyan dito sa parte kung saan tumubo yung ugat. Ayan. So, para feeling niya, nandyan pa rin yung kanyang uh, coconut husk. So, ayan mga kaibigan, dito po nagtatapos ang ating pagre-repot sa ating ginawang bonsai coconut. Ayan, thank you for watching. Bye-bye. God bless us all.